Good day sa inyo mga repap, sa mga balak na magpintura ng mga hub at balak nyong ibalik sa kulay na stock mga Repa Pips. Maling kulay kung silver ang uh, ipipaint ninyo dito. Ang dapat kasing kulay na bibili nyo is yung may metallic coarse o yung tinatawag na metallic silver mga Repa Pips. Iba-ibang klase yan. Meron tayong metallic fine at saka yung high coarse na silver. So hindi yan basta-basta silver lang mga Repaps dahil magmumukha lang siyang aluminum effect pagka silver lang yung i-base nyo sa inyong mga hub. Pero bago kayo mag-start na mag-paint mga Repaps, is kilitasin nyo muna yung pipinturahan ninyo. Yung iba kasi pagka nakita nila ng ganito yung uh, itsura ng pipinturahan nilang project is kinakatamaran nilang bakbakin. So dapat dito mga Repa Pips, pagka ganito na na parang nag-aasin na siya na ganyan o kaya yung patong-patong na paint na ba, tapos is hindi siya talaga na-cure yung kanyang uh, paint, dapat dito is strip na natin to agad. Huwag na natin tong katamaran na bakbakan ng todo. So palabasin natin dito yung pinaka-alloy niya mga Repa Pips. Tandaan nyo ha, dapat talaga strip to alloy ito mga Repaps. At pag nagawa nyo bakbakin yan, tulad ng sinabi ko mga Repaps, make sure na talagang hindi na kayo mahirapan na pinturahan to at napakadali na lang talaga siyang pinturahan dahil iwas wrinkles na siya at mabilis na siyang ma-cure. No, huwag nyo nang gagayahin yung mga ginagawa ng iba na papantayin lang yung paint pagkatapos ipa-primer na agad. So mali yun. So mas maganda na tanggalin na talaga yung pintura. Medyo matrabaho pero ah, sulit naman mga Repaps. At syempre, pagka nabakbak na natin ng ganito mga Repaps at nalihan na natin to ng papel de liha, napino na natin, nalinis na natin, nahugasan na natin at wala nang naglalangis dyan mga Repa Pips, pwedeng pwede na natin to na epoxy primer mga Repa Pips. Epoxy primer yung ginagamit ko pagdating sa mga ganitong na-strip. Kasi ang epoxy primer is makapit at matibay. Subok ko na tong epoxy primer mga Repaps. At two full coats lagi yung ginagawa ko. At pagkatapos is papatuyin natin to ng dalawang oras bago natin to pwedeng lihain. At heto na nga, after kong mapatuyo ng dalawang oras is niliha ko na to ng six hundred grit na papel de liha para mapino siya pagka nag-base coat tayo dito mga Repaps. At heto na yung ilalagay nating base color na sinasabi ko kanina na metallic coarse silver. So dapat ganito yung itsura niyan mga Repa Pips. one is to one yung ratio na ginawa ko dito. At i-apply natin to ng three times mga Repaps na may interval na ten minutes bawat isa. At ito na nga, inumpisahan ko na itong sprayan o bugaan ng metallic silver mga Repa Pips. Pero kailangan na alalay lang muna. Imimiss coat lang muna natin to para uh, maiwasan yung maghahaspi yung ating uh, metallic silver. At saka iwas na rin yung may manulo. At kagaya nga na sinabi ko kanina is mag-i-interval tayo o magpapatuyo tayo ng ten minutes bago natin to isprayan uli. At triple coat yung gagawin natin dito mga Repa Pips o hanggat hindi siya napupuli uniform is hindi natin yan titigilan. Pagkatapos is, uh, proceed tayo naman dun sa ating top coat clear maya maya.
Pagdating naman sa ating top coat clear mga Repa Pips, K ninety-two lagi yung ginagamit ko dahil yung K ninety-two, ang kanyang ratio is three is to one lang. Hindi na natin ito linalagyan ng thinner, kaya nga three is to one is wala na talaga itong thinner. At pwede na natin itong tapusin sa pamamagitan ng top coat clear. Two full coats is pwede na at sobrang kintab na to mga Repa Pips. So ayan mga Repaps, so alam niyo na kung anong kulay ang dapat yung ipintura dito. Napakadali lang, diba? Kung sa tingin mo nakatulong tong video natin sa'yo Repaps, pwedeng paki-like mo naman. Paki-subscribe mo na rin kung di ka pa nakapag-subscribe. Salamat at magandang buhay sa inyo mga Repa Pips.